Bago tayo magsimula, pa-follow muna ng page ko at YouTube channel ko para lagi kayong updated sa mga videos na gagawin ko. For today's video, tuturuan ko kayo paano mag-upload ng mahabang video gamit ang Google Drive. Effective to para sa may gusto kang sendan ng videos mo, like magpapa-edit ka sa taong malayo sa'yo. Punta ka lang dito sa may plus at click mo and punta ka sa folder, tapos gumawa ka ng name mo dahil dun mo ilalagay yung video na gusto mo e-share sa iba para hindi magulo. Pagkatapos pumunta ka sa create. Ito yung folder na ginawa mo at click mo lang yan dahil dyan mo ilalagay yung video na gusto mo e-send sa iba, like gusto mo magpa-edit sa kanila. Punta ka lang sa upload. Pagkatapos hanapin mo yung video na gusto mo e-share or epa-edit sa iba, since five minutes lang pwede sa Messenger, so mas need natin tong ganito. Hintayin mo lang na ma-upload dahil mas mahaba yung M B, mas matagal yan ma-upload.
After ma-upload, punta ka sa may three dots at click mo share. Pagkatapos punta ka sa not shared.
Click mo yung restricted and i-change mo into anyone with the link. Pagkatapos niyan pwede na yan ma-view at ma-save ng mga taong gusto mong sendan ng videos mo. E back mo lang siya. Pagkatapos punta ka ulit sa may three dots at hanapin mo yung copy link at after mo siyang ma-copy pwede mo na yang e-send dun sa taong gusto mo sendan ng videos mo.